Ayan, no? So dito na tayo sa Calatagan. Konti na lang, meron na lang tayong twenty minutes. At ang pupuntahan pala natin ngayon ay yung lighthouse dito sa Calatagan, no? Welcome to Barangay Santa Ana. Woohoo! Barangay Santa Ana, Batangas. This is it. <laughs> ten minutes more. Medyo lubak na kalsada dito. Oh. Oh. Bug. Lubak-lubak. Matagtag, no? Kasobi. Calatagan South Beach. Oops, kakanan daw tayo dito. Ayan na. Cape Santiago Lighthouse. Ah, rough road. Rough road pala. Okay lang yan. Basta ganito, no? Okay lang pag ganitong rough road. Patag naman siya. Flat rough road. Ah. Najijinggil ako. May aeroplano din do, helicopter. <laughs> Ah, okay. Pwede naman pala pumasok. Bukas pala naman, no? Ito na yung lighthouse. Ah, dito pala. May ano pala dito. Registration. Para dalan tayo ulit.
Sir, magandang tanghali po. Ah, Cavite po. Ah, magkano po natin?
fifty po ang isa.
twenty. Okay.
fifty po, fifty.
Ah, fifty? Okay.
Kasi nakabidyo.
Taka-video po. Okay lang ba? Okay lang dito mag ano?
Hello.
Video po. Ayan, thank you po. Ay. Mm-hmm.
Solo lang po kayo.
Mm, ikot-ikot lang. <laughs> fifty.
Throttle therapy.
<laughs> Pag nangati sir. <laughs>
Pwede nyo lang pong dalhin ang motor kahit saan.
Dito, pwede kayo maikot-ikot dito. Sige po, thank you po. Ayun. Ano ba to? Nalipad pa to? Hindi na?
Wala na po yung
Ay, akala ko. <laughs> Akala ko na.
Biyahero, vegan. Ay, sir, paggawa niyo to.
Ah, ito ano, nabili ko lang sa Vigan. Parang ano, souvenir natin to sa Vigan. <laughs> Salamat po. Ayan, ganda pala dito sa ano. Tapos may tanong mo na yung kabilang ano dun, kabilang isla. Ito na yung lighthouse. So, may halos kahawig din siya nung ano, Malabrigo. Tapos may nakalagay ditong ano. Nakita nyo yan, oh, may ah, anong tawag sa helicopter na yan? Parang attack helicopter, no? May nakalagay, Coast Guard. L S Cape Santiago, eighteen ninety. So ito mga lighthouse, ito yung nagsisilbi ng mga palatandaan ng mga ah, sasakyang pandagat noong unang panahon, no? Dahil noon eh, hindi naman uso pa yung G P S. So ito yung ano, ah, kanilang mga palatandaan kung saang area ka na ng lugar, no? Kaya dito sa Pilipinas, pag nakita nila at natanaw nila sa malayo yung ilaw na yan, so madidetermine nila na nandito na sila malapit sa Batangas o itong Calatagan nga, dahil nga sa pailaw na yan, no? Itong Santiago Lighthouse. Ganun din ang ano, purpose ng mga lighthouses na itinayo dito sa buong Pilipinas, no? So dahil noon eh, hindi pa naman oh, uh, na-discover ang Global Positioning System, so ito yung nagiging ano nila, uh, direction guide, no? Ayan. So ayan, pasukin natin tong ano, lighthouse. Tingnan natin kung ano meron dyan sa loob.
Ayan, so andito na tayo sa loob ng lighthouse. Marami palang kwarto to sa loob. Tapos may mga picture silang ano dito, sa kanilang mga ano to, Philippine Coast Guard. Mga picture. Isasahin natin yung mga kwarto. Ayan, oh. Ang ganda ng ano, marmol, no? O tiles. Tapos yung bintana, makikita natin talagang sinaunang siuna yung pagkakagawa ng bintana. Ito ay uh, kahoy na jalousie. Tapos ito. Mm-hmm. Naalala ko yung bahay ng lola namin dati. Ganito yung mga kahoy na ginamit. Yung ceiling ay kahoy din. Ayan, no? Tapos itong pinaka pader ay yung bato. Dito tayo sa kabilang wing. May nakalagay dito. Second. Ayan. Ayan, no? So, yung kwarto. Malawak yung loob, no? Tayo sa kabila, dulo, may nakalagay dito. Ayan, no? Cape Santiago Lighthouse Inn. Inaugurated during the incumbency of Commodore of Commodore Carlos L. Agustin, A F P, no? Commandant Philippine Coast Guard, Captain Julito M. Casilian the second. Ayan, Commander fifth Coast Guard District. Ayan, no? Sila yung mga ano dito. Siguro mga na-assign noon. Ito pa yung isang kwarto. Dito, may malaking, ano to? Videoke. <laughs> Ay, akala ko videoke. Ito pala yung ilaw. <laughs> Akala ko speaker ng videoke. Tingnan mo, tingnan yung itsura. Ayan, so ito pala yung nilalagay sa taas, no? Ilaw. Meron siya ditong ano, ah, parang rotator. So yun yung pinaka ano. Ang laki. Yan, no? Ayan yung ilaw na nilalagay dun sa taas. Tapos dito sa kabila, may kwarto dito, kaso naka ano na. Sarado. Ano, Faro di, ano ba yan? Fort Orden, Punta Santiago. So, yan.
So hindi natin mabasa ng maigi yung nakalagay dyan. Encendido el fifteen de Diciembre de eighteen ninety. Yeah. Oops. So ito na yung daan papunta paakyat sa tore, no? Ayan yung bilog na tore, paakyat dun sa taas. Ito yung pinto. May nakalagay dyan. Siguro ito yung uh, latitude at longitude, no? Latitude thirteen, forty-six, twenty-four north. Uh, longitude one twenty, thirty-nine, six east, no? Ayan. Property of the Republic of the Philippines. Marine Safety Improvement, uh, Improvement Project one. Ayan. Tapos dito yung gilid ng lighthouse. Ayan, oh. Ah, ito yung ano nila pala, bricks pala ang ginawa dito. Ayan, oh. Yung pulang bricks. Tapos meron sila itong malaking tangke sa likod. Kuwari ko eh tangke ito ng ano. Ano ba yan? Tubig. No? Balon. So ito naman yung tore sa labas.